Puspusan na ang paghahanda ng mga tagapamahala ng taunang pagpapapako sa krus sa Cutud, Pampanga tuwing Semana Santa. Tiniyak naman ng lokal na pamahalaan ang kaligtasan at seguridad ng mga dadayo sa lugar. Alamin natin ang mga detalye sa ulat ni Rod Lagusad. Live, Rod.
Dayan, tuloy-tuloy ang paghahanda ng Barangay San Pedro Cutud dyan sa may bahagi ng San Fernando, Pampanga para sa taunang Maleldo o yung pagpapapako sa krus tuwing Biyernes Santo. Nasa eighty percent ng handa ang Barangay San Pedro Cutud sa isasagawang Maleldo o ang pagpapapako sa krus ng ilang mga namamanata sa lugar tuwing Biyernes Santo. Ayon sa kapitan ng lugar, Enero pa lang ay nagsimula ng kanilang paghahanda katuwang city government. Lalo't ang aktibidad ay dinarayo ng maraming mga tao.
Yung burol kung saan ginaganap yung uh, pagpapapako, halos eighty percent na. Tapos uh, halos mga tent na lang yung ilalagay. Yung mga ano natin sa city, yung mga department tulad ng P N P, B F P, City Health Office, uh, C P O S C O, uh, nakipag-coordinate na po, na po tayo sa kanila.
Ito anya ay para masiguro ang seguridad ng mga taong pupunta sa lugar. Inaasahan nila na nasa one hundred percent ready na sila gabi ng Miyerkules Santo o umaga ng Huwebes Santo. Pagdating naman sa inaasahang dami ng taong magpupunta, ayon sa barangay, nakadepende ito sa magiging panahon.
Kung halimbawa mainit, uh, kokonti lang yung pupunta. Uh, pero kung halimbawa makulimlim yung panahon, talagang marami po yung pupunta. To, tulad dati, halos nasa eight thousand to ten thousand lang po yung pumunta. Ngayon siguro dadagdag pa. Siguro aabot ng fifteen thousand o tataas pa yan.
Noong nakaraang taon ang naging pagbabalik ng Maleldo matapos ang tatlong taon dahil sa epekto ng COVID nineteen. Bandang alas onse ng umaga sa Biyernes ay magsisimula na ang aktibidad, kung saan ayon sa barangay mas pinaganda ang pagsasadula ng pagpako kay Jesus sa krus. At tulad ng mga nakaraang taon, si Tatay Ruben Inahay pa rin ang gaganap na Jesus. Ito'y kahit animnapu't tatlong taong gulang na siya. Kwento niya kapag ganitong ilang araw na lang bago ang Biyernes Santo, kanyang inihahanda ang kanyang katawan. Sa pamamagitan ng pag-ehersisyo, ito'y para maiwasan na bumigay ang kanyang katawan. Kasama na dito ang pagkakaroon ng maayos na tulog. Paraan niya ang kanyang isipan ay nasa kondisyon. At nang tanungin namin siya kung anong tumatakbo sa kanyang isipan ngayon.
Pagka tinatanong na yan, nalalambot na ako eh. Kasi palapit na palapit na. Huwag mo, Ako, sabihin ko yung totoo, habang papalapit, kinakabahan na, kinakabahan ako. Mulat sapul po, ganun yung nararamdaman ko. Siguro doon sa sakit na mararamdaman ko pagka pinapako na, lalo na yung pagbuhat ng krus dahil sa bigat nun, yun ang lagi kong iniisip, yung hirap talaga.
Sa kabila nito, lagi niyang iniisip na kakayanin niya ito. Ipinakita niya sa amin ang nasa dalawampung taon ng pako na kanyang ginagamit kapag magpapapako sa krus. Anya, nakababad ito sa alcohol mula nang tinanggal ito sa kanya matapos siyang magpapako noong nakaraang taon. Handa na rin ang krus na kanyang bubuhatin sa prosesyon na siya mismo ang gumawa. Habang sa burol kung saan isasagawa ang pagpapapako sa krus, nakatayo na ang mga krus na pagpapakuan. At para sa mga kritiko ng kanilang ginagawang pamamanata, ito ang masasabi ni Tatay Ruben.
Ito po, mulat sapul po, ito na yung nakagisnan namin na hindi, para sa amin, hindi naman masama ito eh. Uh, katawan naman namin yung pinapagsaan namin kasi yung panata namin hindi lang sa amin, kundi pinagdadasal namin yung pinapanata namin, kagaya ng mga pamilya, kalusugan ng pamilya, maraming uh, dahilan na pamamanata talaga.
Dayan, paalala ng Barangay San Pedro Cutud sa mga magpupunta sa kanilang lugar ay magdala ng payong o panangga sa araw dahil sa inaasahang mainit na panahon. Kasabay nito ay magdala na rin ng tubig at uminom na rin ng maraming tubig. Dayan, samantala sa kasalukuyan, nandito tayo sa bahagi ng Angeles, Pampanga, dito sa Barangay Lourdes Northwest, kung saan buhay na buhay ang tradisyon ngayong Holy Week. Dahil alas tres pa lang ng madaling araw nitong Lunes Santo ay nagsimula na ang kanilang pabasa na magtatagal hanggang alas dose ng tanghali sa Biyernes Santo. Bukod dito ay may iba pa silang aktibidad tulad ng stage play at film showing na layong ipakilala o ipaunawa sa mga kabataan ang kahalagahan ng mahal na araw o Holy Week. Dayan?
Maraming salamat, Rod Lagusad.